Button and make sure to hit that bell button and make sure to hit that like button. Get ready. What's up?
Yay! <laughs> Okay. Ayan, oh. Ayan na. So, nakaupo kami dito at puno ata sa loob. Kaya waiting kami. Wala pang bakanteng upuan para sa tatlo. At binigyan nila kami ng eto mga lods. Oh. Ayan. Number 22. Hintayin namin ito mag-ilaw para ready to ano na kami. Ready to eat. Okay? Ayun. Alright. Ito na ho kami mga lods. Papasok na kami. Ayan sila. Okay. Ayan. So, papasok na kami. <coughs> Ito. Sinusundan ko na sila. Ay, nako. Parang babalik uli kami dun sa ano, dun sa dating pwesto namin. Okay, mga lods, dito na lamang po. Okay, bye. Ito na mga lods, kumakain na kami. Ayun yung kay ano, mga kinuha nila. Yan, may mais. Ako rin, ito. May paa ng manok. Yan, may mais, tsaka may ano. At nagpaluto ako ng pansit. Ayan.
Iwanan ko pa nga doon.
May mga shrimp sila.
Be.
Yan, may mais din yung ano nila. Tapos may mga soft drinks sila. Ako hindi ako pwede sa soft drinks, kaya ako ay water lang. Tubig. Oh, meron kang tea? Ano ba yan? Ayun. Ayan.
Ayan mga lods, dami namin pagkain. Okay. So subo muna kami. At maya-maya pag kakain uli kami, kukuha uli kami. Okay. Bye.
Sabi,
Eto, second ano namin, second batch.
aditi man sa kanya.
Eto yung kinuha ko.
Sabi ko na.
Tapos nag-ice cream ako. Tapos si Tess, kumuha siya ng mga sushi. Yan. Yan. Kay Tess yan. Yan.
Ayaw ah.
Oh, ito naman kay ano, kay Marlene, kinuha niya salad tsaka sushi. Okay. Alright.
I'm very full already.
Already, ano na. Ito, gustong gusto ko yan.
Busog na ako.
Ito bagong ano ko lang pero nasarapan ako kaya kumuha ko ulit. Yan, no. Sarap. Yung ano namin, yung pansit namin na pinuluto, hindi pa naubos. Ayan.
Kahilig niya sa tiil.
Nandyan pa rin. At pasasan at uubusin namin.
Wala may sauce yung ano, mainit.
Okay.
Maaram ak sini sa tumagimo.
Alright po, mga lods.
Ito?
Kain uli kami. Okay, bye.
Ada akan kamera.
Ito na yung ano,
Kuan maaram ka magkuan.
Oo.
final.
Oh.
Okay ako.
Kataba ko.
I close ako. Ay, dito isa na hindi niya kinain. Ay, ah.
Yeah, go. Ito. Yan na yung mga paano namin. Bago kami ano, uuwi.
Sige, uga kadto masayo ahuring.
Ay,
Sino?
Ada saan ko. Yan guys, na buka kasi ako an. Oras na nahitlotan.
tea. Okay, this is it. <coughs>
Jadi waray mo kuan mo.
Bye na. Kami pa rin mga tao, mga lods. Ayan, no. Eh kami tapos na. Kaya kami ay pauwi naman. At yung dalawang kasama ko, eh, nag-bathroom muna. Maganda to sa pwesto namin at ano, nakakapanood ako ng ano, ng sport na NCAAF.
Ayan. Ganda. Dami pang mga nagdadatingan. Kaya marami pa rin mga ano, mga waiting na mga kakain. Dahil pagkain sa loob, grabe. Ay nako, busog na busog. Sarap. Ay nako. Okay, mga lods. Ayan, ang gaganda ng mga aranya nila. Tawag ba dyan? Ayan. Okay. Okay, maraming maraming po salamat.